Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abantips at paalala para sa Life na kay Bongga. July eighteen, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Dahil maganda ang output na pinakita mo kay boss at pagiging loyal mo sa kanya, posible ka na niyang ma-promote sa posisyon. Huwag naman maging kampante sa mga tao nakakausap o di mo pang lubusan nakikilala. Peach at ten sa Rat. Sa Ox naman tayo ha, ikaw ang pinakamaswerte today. Magandang opportunity. Kaya naman huwag na itong palagpasin pa. Brown at seven sa Ox. Tiger naman tayo, maging malakas ang loob dahil sa pagsubok na naranasan mo. Ito ay lalo pa magpapatibay ng kalooban mo. Gray at nine ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, malapit na ang Pasko, kaya naman magmahal na tayo. Huwag makalimot sa mga taong tumulong sa'yo noon pang panahon na down na down ka at hindi ka pa. Kaya naman successful ka naman, ikaw naman ang tumulong sa kanila. Silver at twelve ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, huwag magpadala sa matamis na sinasabi niya sa'yo. Para naman sa makaiwas sa negative energy, madalas mo madaranasan, huwag magkalimutan pang-protect sa mga negative energy, bumili ng Black Onyx, bilhin yan sa tindahan Lucky Charm Store ni Master Hanz. Pink at thirteen ang swerte sa Dragon. Sa Snake naman tayo, huwag maging mainitin ang ulo dahil walang problemang hindi nasusolusyonan kung idadaan ito sa maayos na usapan. Gray at five ang swerte sa chart mo. Horse naman tayo, may unexpected expenses na parating. Habang maaga pa lang ay matutong mag-ipon, i-budget ang mga kailangan. Maaaring mawalan ng money star. Blue at three ang swerte sa chart. Go tayo ha, conflict day to day, posible ikaw ay maloko ng isang kasama mo. Huwag ibigay ang buong tiwala kung kani-kanino. White at two ang swerte sa chart mo. Monkey naman tayo, bago magmahal ng iba, matuto munang mahalin ang sarili. Dagdagan ang iyong pananalig sa taas. Yellow at nineteen ang swerte. Rooster naman tayo ha, sa love, happy na kayo ni partner. Kalimutan na ang past na gulo, mag-move on ka na. Imbitahan na pumunta sa bahay nyo si Master Hanz Cua para sa cleansing ng bahay, feng shui and money ritual. Orange at sixteen ang swerte sa chart nyo. Dog naman tayo, mas pagbutihin pa ang paghahanap buhay dahil activated ang achievement star. Posible din ma-promote dahil ikaw ay may pinakitang kabutihan, kasipagan, determinasyon sa ginagawa sa work. Aqua at eight sa doggy. Piggy naman tayo, iwasan ang pakikipag-text or call habang naglalakad. Green at twelve ang swerte sa chart ni Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!